Grabe. Grabe kaya Bugard, sobrang dami nila.
Oo nga. Sobrang dami nila kanina. Kaya, buti na lang. May depensa tayo.
Oh, salamat sa binigay mo, ano.
Agimat. Natatablan ka ba? Wala.
Wala. Kahit lamok nga, hindi na makaano. Yung lamok na ano na lang, na nadudulas.
Maganda yun. Ito.
Grabe ang agimat mo.
So mga kaidol,
You know. Ah,
mailigtas namin sana si ano ngayon. Si Lito.
sana nga po, may ligtas na namin. Nag-alala na yung asawa niya. Wala kaming dalang pira ngayon. Ang pagdala lang namin, pagkain lang ni Joselito.
Ang dala namin tubig. At saka yung pagkain, ipakita mo tol.
Ito. Nagdala kaming ito.
Ito, ito. Ito tubig at saka ano, tinapay. Ito po, para kay Joselito to, pag maligtas namin ngayon. Kasi na, nagugutom na talaga yun.
Oo.
Alam namin.
Yung kasama ko pa siya, humingi na siya ng pagkain sa akin. Naawa ako. Tumulong nga luha ako sa... Eh, ako din, nagugutom din ako. So sabi niya, balikan mo lang ako, Joshua.
Huwag kang So, maraming salamat tita na nagbigay ka ng pera na pangkain namin ni Joselito at saka ni Joshua.
Oo. Pagkain namin.
Maraming salamat po tita.
Malaking tulong ko talaga yon. Ay, pangdagdag lakas.
So, ito, ang maganda.
Ano plano?
Kakausapin yung lolo ko.
Sige.
Sana marinig niya ako ngayon. At nandito lang siya.
Sana nga.
Sana magdasal tayo. Joshua,
Oo.
tulungan mo ko magdasal. <clears throat> Ipikit mo yung mata mo, Joshua. Lolo, sana po, Lolo. Narinig niyo po ako. Nangingi po ako ng tulong sa iyo, Lolo. Ngayon lang po, Lolo. Namimiss ko na yung kapatid ko, Lolo. Tulungan niyo po ako, Lolo. Lolo, kung narinig ka man, Lolo. Pasok ka sa aking katawan ngayon, Lolo. Ah!
Tol, okay ka lang ba?
Joshua! Joshua! Huwag mong bayaan si Bugard.
Oo.
Oo.
Pangako yan, Lolo.
Naawa din ako sa kanya.
Oo, Lolo. Hindi ko siya pababayaan.
Joshua,
Pati yung kapatid niya.
si Joselito nandyan lang sa unahan.
Malapit lang ba dito, Lolo?
Malapit lang.
Sana. Samahan mo kami, Lolo.
Bugard, pasensya na Bugard.
Samahan mo kami, Lolo.
Matagal ako hindi nakasama sa iyo. Naawa na ako sa iyo, Bugard. Kahapon pa, Bugard. Naawa ko sa iyo. Gusto mo na magkasama kayo magkakapatid. Kaya, ngayong araw, tutulungan ko kayo. Tutulungan ko kayo na may ligtas si Joselito. At gagabayan ko kayong dalawa.
Maraming salamat, Lolo.
Ilang araw na na gusto mo manghingi ng tulong sa akin. Joshua, lulo ni Bugard to.
Oo, Lolo.
Humawa ka sa kamay ni Bugard. Ito ang pagdagdag ng kapangyarihan sa iyo. Ito.
Salamat sa lakas. Ah.
Tol, narinig mo yun, tol.
Oo. Ah, grabe. Ah. Grabe si Lolo gumawa ng ano, kabutihan. Grabe. Grabe yung binigay niya kapangyarihan sa akin. Salamat talaga, Lolo. Kung nasaan ka man ngayon, gabayan niyo kami.
Lolo,
Gabayan niyo kaming araw.
maraming salamat, Lolo. Na alam ko, Lolo, na gumagaan yung pakiramdam ko.
Kasi ililigtas mo namin.
Alam ko, nandito ka sa katawan ko. Maraming salamat, Lolo, at, at sumama ka sa amin ngayon na pagligtas kay Joselito. Maraming salamat, Lolo. At kaya ngayon, Lolo, magsisimula na kami maglakad.
Tara na, malapit lang daw dito, sabi ni Lolo eh.
Tara. Maraming salamat, Lolo. Yata. Musok. Musok na. Ito yung musok.
Ano yan?
Ito na yata.
May usok.
Tika, kailangan mo yung boses mo. Hala. Tangina ka. Andiyan si Joselito.
Traidor kami!
Kami! Wala kahit sino! Sino? Ah! Kana!
Tangina ka. Tangina ka, ENTING.
Ano Joshua ngayon? Ano Joshua?
Tangina ka, ENTING.
Kana! Saktan! Kana! Alabang! Tayo ka na!
Tangina yung dalawa.
Huwag mo masyadong saktan! Ah!
Pang lumalaban sila ALAPAAP. Pang lumalaban sila ALAPAAP.
Ah!
Iswa, ingat ka dyan.
Ah! Ano may araw? Saan na yung hinihiling namin? Saan na? Ano kayo? Pera! Ano yung kapatid mo? Kumain! Patayin ka talaga namin ngayon! Araw mo ngayon! Alam mo ba? Saan ang hinihiling namin? Ina! Dito ka! Dito ka na! Ah! Higa ka! Higa ka! Ano? Ah! Ah! Ang ina mo! Dito ka! Yan! Mangyar ka! Ano ba yan? Okay! Huwag mo masyadong saktan! Ay, hinihiling natin! Mate! Ah! Ah! Tama na! Ah! Yan! Kailangan mo ako magalitin ha! Idol mo! Kami Joshua! Sabi ka lang, saan kapatid mo? Sabi ka, saan kapatid mo? Ay, na. Hindi mo talaga, hindi mo talaga alam. O hindi, o hindi ka na magsabi. Yan! Tangina. Ilang araw kami. Balik! Balik ka na! Ah, dura ka na! Ano? Sabi ko ba na dura, nadura mo? Sige, dura ka pa! Saan? Hindi namin!
Huwag kang mag-alala.
Ah! Ah! Bigat ba?
Tang ina ka, Commander ENTING.
Mga Joshua yan! Kayo pa sa amin! Naubos na yung tauhan ko! Kita ko! Buhayin mo! Dilim na yung panahon. Ha ha! Ito na! Eh! Laki na nyo! Ha ha ha! Yeah!
Huwag kang mag-alala, tol. Ililigtas ka namin.
Ubusin mo yung dugo mo! Ha ha! Ano bahala niyan? Yeah! Ito na ako! Huwag mo lang! Mag-ingat ka, ALAPAAP! Huwag mo na saktan ng mabuti, ha? <laughs> Huwag mamasaktan!
Ayop ako ALAPAAP. Parang ayop kayo.
Sabi mo, sabi mo!
Ako makawala rito.
Tago na lang kayo! Ah!
Tang ina ka.
Ah! Ah! ALAPAAP! Ah! Alam mo, naawa na ako sa'yo! Ikaw na Commander ENTING, bahala niya!
Narinig mo yung sinasabi mo.
Ikaw na bahala yan! Naawa ka na dito? Bawal na lang saktan! Huwag ako!
Tang ina ka.
Ah!
Tang ina kayo.
Tama na!
Tang ina kayo.
Huwag mo na saktan!
May, may araw ka din sa akin.
<laughs> Nandito, nandito lang yung mga gagong yon.
Ah, pag ako, pagkakara ko kayo sa inyo.
Ano? Ako lang! Hindi na matatupad!
Pag ako makalabas rito, kayo lahat, buburahin ko kayo dito sa mundo!
<laughs> Ano masabi? Ano makalabas? Tangin mo!
Ah,
Kung mabura mo!
ayop kayo.
<laughs> Oh. Ayun! Wala ka namin tao ha! Ay! Joshua!
Ah,
Tangin na mo! Tumayo ka talaga!
ah,
Yan! Tama kayong dalawa!
kahit patayin mo ako ngayon,
Eh, Bugard! Pag mahuli kayo sa Bugard, patay yun sa akin!
kahit patayin mo ako, hindi, hindi ako susuko sa inyo, putang ina nyo.
<laughs> Ano sabi naman? Ah! Tama na! Ah!
Tol, halika dito, tol.
Ah!
Ano? Lulusubin na natin.
Lulusubin na natin.
Ah!
Sige na.
Sige na.
Tara! Saktan mabuti.
Sige.
Lolo, ikaw ba?
Lakas ng loob ko, tol. Parang siyang ubusin.
Tama na!
Pagod na ako.
Kamatayan na to.
Tara!
Pagod na ako rito. Ah,
Ha! Umiyak ka!
pagod na ako rito.
Umiyak ka na! Magsabi ka lang na totoo si Lito sa inyong kapatid mo at si Joshua!
Hayop pa sa hayop sila, tol.
Wala!
Ano?
Ah! Tama na lang!
Doon, doon. Doon, doon. Doon tayo, doon tayo.
Ah! Tama na! Eh! Saktan mabuti!
Hindi lang ako kahirapan. Ano yung hinihingi namin?
Ano nangyari sa'yo?
Pera kayo! Pera! Tuloy namin ang pera! Para ipagkain sa mga tauhan namin! Ayun!
Ay, Commander ENTING, ako ba hinahanap mo?
Bakit?
Tol!
Ano?
Kayo! Ah! Tol, dalhin mo! Ah! Putang ina kayo lahat! Lumapit kayo! Lumapit kayo! Lumapit kayo! Ah! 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 Ito, naguguluhan na kayo! Naguguluhan na kayo! Lumapit kayo! Mga putang ina kayo! Tol! Takas na. Nakatakas na. Tol! Tol! Tol, dandan lang. Dandan lang, tol. Gagamutin kita, tol. Tol, gagamutin kita, tol. Diyan muna, diyan muna.
Kailangan natin makalayo.
Diyan muna, diyan muna. Gagamutin ko. Para makalakad. Para makalakad lang.
Ah. Ah. Maraming salamat sa inyo.
Huwag mo na yung alalahanin.
Tol.
Kuya.
Tol.
Ah.
Ilang araw kita na-miss, tol.
Ah. Ah.
Sama na rin yung magkapatid.
Yan, tol, huwag kang gumalaw. Ito. Ito, Lolo ni Bugard. O, silito. Aayusin kita. Ito na. Ito na talaga. Ito na.
Ate, ligtas na namin yung asawa mo.
Nakatulog. Nakatulog si, si tol. Tol. Eh, tol, i ilagay mo yung kamera, tol. Ilagay mo. Ah, papay, ano natin to, papainom ng tubig. Ah. Yan, tol. Ilagay ito, tol. Tol.
Ah. Ah.
Ah.
Dito, pagkain.
Tol.
Ano gusto mo?
Tol. Inom ka ng tubig, tol. Tubig.
Biskuit. Kumain ka.
Tol.
Kainin mo. Para may lakas ka. Ah, huwag mo nang alalahanin yun. Ang importante, naligtas ka na namin. Ah, kainin mo na. Mungita na kita.
Okay, maraming salamat sa lahat. Tulong ng ulo ko.
Bakit ayaw mo kumain? Para may lakas ka.
Yung sugat mo, tol. Saan banda, tol? Wala na.
Ano gusto mo?
Dito.
Ah, tol.
Tangina kayo.
Ah! Tol, tara, tol.
Tara na. Kain ka muna.
Takbo.
Para may lakas ka.
Ah, tara, huwag mo na ipakain.
Ah, tol, iwanan mo yan, tol.
Sayang pagkain.
Sige, tol. Lakad ka, tol.
Ah, tara, tol.
Ayaw talaga kumain.
Ah, ah, ah.
Joshua.
Joshua.
Ako na maghawak sa ano mo.
Ah, buti nakita kayo. Ah,
Hinabol ko yung kapatid mo.
ah, ah, ah,
Muna.
Bakit ayaw mo kumain? Para may lakas, may lakas ka. Tol. Ha?
So, okay, tol. Maraming salamat talaga, Lolo.
ah. Hindi ako nakapaniwala. Ito ang mangyari.
Kung wala ka, Lolo, hindi maganito yung
Ah.
Ano?
sitwasyon namin ngayon.
Okay na ba yung tama mo sa paa?
Ah. Ah.
Lolo, maraming salamat talaga.
Grabe.
Tol, ngayong gabi, tol, bababa tayo, tol.
Mababa tayo.
Kailangan ka mag-relax muna.
Kailangan ka, ano?
Relax ka muna, tol. Tol.
Ah.
Salamat, Lolo. Ay, tol, magpasalamat ka kay Lolo, tol.
Oo, maraming salamat.
Tol, magpasalamat ka, tol.
Ah. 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 Ah.
Tama, tol. Ayan, tol.
Ah.
Okay ka lang ba? Kailangan natin bumaba ngayon.
Ah.
Oh, oh, Joshua, dapat
Ah.
bababa tayo ngayon.
Hindi na siguro ako sasama.
Huwag sama tayo.
Huwag na kayo bababa. Hindi tayo bababa hanggat hindi tayo makaganti
Hindi pwede.
Pwede.
sa mga hayop na yun.
Ako na bahala sa kanila. Iwan niyo na ako rito.
Huwag.
Huwag, tol.
Gaganti at gaganti ako. Ipapangako ko yun sa sarili ko.
Ah!
Tol.
Kung anong ginagawa nila sa akin, gagawin ko rin sa kanila. Mga hayop sila. Mga wala silang utang na loob. Ah! Marami silang mga taong pinatay. Ah!
Oo nga.
Ah!
Eh, tol, hingi mo na ka ng ano, tol. Pasalamat ka kay Lolo, tol.
Ah!
Tol.
Alam nila yan. Alam ko. Alam kong galit na galit na yan mga hayop niya sa akin.
Oo.
At lalo na sa inyo.
Oo, tol.
Ako talaga uunahin nila.
Pero, ah!
Huwag kang mag-alala, Joshua.
Ah!
Sasama tayo, Joshua.
Ah! Tangin na mga hayop na yan. Naganti ako sa inyo. Ah!
Sa ngayon, hindi ka pa malakas.
Putang ina kayo.
Eh, tol, saan yung agimat mo, tol? Tol.
Ah! Nandun sa kanila. Nandun ka, ALAPAAP.
Kaya ALAPAAP.
Hayop talaga kala.
Putang ina ka, ALAPAAP.
Tayo ka, ALAPAAP na yan. Ah!
Tang ina ka talaga, ALAPAAP.
Joshua.
Oo.
Bah! Buti buhay ka.
Oo.
Ah!
Nangako ko sa'yo eh, babalikan kita.
Ah!
Kaya hinanap ko yung kapatid mo.
Mula ngayon.
Oo, nag-usap na din kami ng asawa mo.
Mula ngayon. Sama na kayo sa akin. Tulungan niyo ako.
Oo.
Nagaganti at gaganti ako sa kanila.
Huwag maglala.
Uubusin natin yan, tol. Huwag ka mag-alala, tol.
Tulungan ka namin.
Pag ako makababa, sisiguraduhin kong gaganti ako sa kanila. Ah! Hayopin sila. Ah! Pagkahayop sila.
Tol.
Hayop sila. Wala silang utang na loob.
Wag, wag. Kalma mo lang yung loob mo.
Ah.
Relax na, tol.
Yeah.
Kasi darating din araw, tol, na bababawi tayo.
Ang dami akong sugat.
Babawi tayo.
Ang dami kong sugat.
Oo.
Tinama.
Bababawi tayo.
Ngayon, ilabas na rin yung anyo ko. Mga hayop sila. Ipapakita ko sa nila.
So, mga idol, kaganti ka talaga kami.
Mga putang ina sila.
Kailangan siguro bumaba natin. Kuya.
Ah.
Ano ba, tol? Bababa ka ba, tol? Para mag-relax?